What is up mga papi? Kamusta kayo and welcome for today's video. At sa video natin ngayon, ayan si Kuya ay intro pa lang ay mukhang all goods na all goods na. So shoutout sa mga taga Mangaldan, Pangasinan, yan sa mga tropa natin dyan, sa mga kapedal natin dyan, what is up sa inyo? And for today's video ay naisipan natin mag-ride out ng 12:30 PM ng tanghali mga papi dahil hindi tayo nagising kaninang umaga, kaya ito ang resulta. So ayan, kung mapapansin nyo medyo maaraw na rin pero okay lang dahil hindi na siya ganong kainit tulad ng mga nakaraang araw or buwan na sobrang init talaga, as in abot singit. Ang ruta pala na iikutin natin ngayon ay magmula dito sa Mangaldan, tas susunod ang Santa Barbara, Calasiao, at tapos ang Dagupan. Balak ko pa sana umikot sa may Bonuan Dagupan, ngunit nasa kalagitnaan na rin tayo ng buwan ng Mayo, kaya ang ganitong mga oras ng panahon ay asahan na natin na pagdating ng oras ng tanghali o hapon ay nagiging medyo makulimlim na at nagbabadyang umulan. Kaya mga papi, stay tuned lang for the rest of the video at sabay-sabay nating antabayanan kung aabutan nga ba tayo ng ulan maya-maya lamang. Sa part ng video na to, nasa may Mapandan Santa Barbara Highway na pala tayo mga papi. Medyo makulimlim pero pabago-bago rin. Mamaya aaraw pero hindi na siya yung tipong nakakapaso sa balat. Makikita nyo naman, pa-smile-smile pa tayo dito mga papi. Share ko na nga lang din pala na umabot din kami ng 52 degrees Celsius dito sa iba't ibang parte ng Pangasinan. At naabutan din kami niyan. Kasagsagan nun nagra-ride kami papunta ng Puyao River sa may San Nicolas, Pangasinan. Share ko din yung ride namin na yan. Comment down below lang kung gusto nyo mapanood mga papi. Shoutout din pala sa may-ari ng mga bike surplus na binebenta dito sa may highway. Lagi ko nakikita yan, ang gaganda, puro classic at vintage. At ganun-ganon nga lang mga papi, nandito na tayo sa may arko ng Mapandan. Share ko din next time mga papi, meron din ako magandang spot na pinupuntahan dito sa may Barangay Lobong. Isa siyang rolling hills. Manggagaling ka sa Manaoag, tapos palabas ka ng San Jacinto, tapos pabalik ng Mangaldan. Maikling ruta lang pero isa sa mga paboritong segment ko to. At ganun-ganon nga lamang ay nandito na tayo sa Gigasangan, Mangaldan. Sa tuwing dumadaan ako dito ay sobrang lakas ng hangin. Paano ba naman ay dahil napapagitnan ito ng malawak na lupain at saka bukid. Oh, shoutout din pala kay Papi na nakasalubong natin. Ride safe! Ingat! Nandito na nga pala tayo sa Calasiao at kung makikita nyo mga papi, sobrang kumukulimlim na. Pero gayon pa man, tuloy-tuloy lang tayo sa pagpadyak. Saktuhan pacing lang tayo dito mga papi. Tamang 1 to 1 to lang dahil medyo matagal din hindi tayo nakapadyak bago ang video na to. At sa part nga ng video na to ay kumanan na tayo dito sa Barangay Tebeng. Minabuti ko na nga rin pala na hindi ituloy yung original na ruta natin mga papi dahil napansin ko na rin na medyo kumukulimlim na doon sa may bandang unahan. Shoutout din pala sa nakakaalam ng kalsada na to, yung blue na gate na yan, pagawaan yan ng mga donut. Kaya sa tuwing napapadaan ako dito ay talagang maaamoy mo yung mga donut na niluluto. Ito rin pala yung mga batang nadaanan natin dito sa may Barangay Tebeng. Oh, nagpapa-shoutout sila, geng-geng daw, whoop whoop!
Ang kukulit niya talaga. <laughs> Ewan ko kung ako lang ba o kayo rin mga papi. Nasa tuwing nagbabike ako, basta may bumabate o tumatang kapwa siklista ay nakakawala ng pagod. Comment down below naman mga papi kung ganun din ang nararamdaman nyo sa tuwing may bumabati sa inyo mga kapwa siklista. Whoop, whoop. At ganun-ganun na nga lang ay nandito na tayo sa may Tambak Dagupan. Yan, pabalik na tayo, papunta sa Mangaldan. Konting-konti na lang, makakauwi na rin. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Yari tayo, wala pa naman tayong dalang plastic o kahit anong pambalot pag bumuhos ang ulan. Paktay! Eto nga pala, pang ilang ahon sa ride natin ngayon sa ibabaw ng tulay. Kung mapapansin nyo rin pala doon sa bandang likod ko, medyo kumukulog at kumikidlat pa. Doon tayo nanggaling kanina. Kaya nga ito at napasilip ako sa taas, baka bumuhos na yung ulan. Pero gayon pa man, aminin natin, parang ang sarap din talaga mag-ride sa mga ganitong klase ng panahon. Hindi mainit, makulimlim lang, maganda ang panahon, at ang resulta niyan ay hindi ka rin gaano mapapagod. Pero bakit ganyan yung mukha ko sa video? Parang laspag na laspag na. <laughs> Hindi, biro lang mga papi. Naisip ko rin pala sa point ng video na to. Ang hirap din pala talaga gumawa ng content habang nagbabike. Yung isang kamay mo, hawak yung cellphone, tapos yung isang kamay mo, nakahawak sa manubela. Sabayan mo pa ng mga ilang ahon, mga patag, ng malalakas ang hangin. Pero gayon pa man, sabi nga ni Ian Howe, sarap magbike! Talaga masarap magbike. Dahil sa bukod na nakakapag-ehersisyo ka na, ay napupuntahan mo yung mga iba't ibang lugar na hindi mo aakalain na mararating gamit ang bisikleta. Comment down below nyo naman mga papi kung saan yung pinakamalayo na ride nyo gamit ang bisikleta at kung sino-sino yung mga kasama nyo. At sa punto ng video na to, nakabalik na nga pala tayo sa Mangaldan. Natatawa na nga lang ako dahil paglagpas natin dyan sa arko ng Dagupan ay talagang sunod-sunod na yung mga kulog at kidlat. Pero sa hindi naman gaano kalayuan mga papi, at eto, nasa bahay na tayo. At sa kung maniwala at maniwala kayo, wala pang 5 minutes ay bumuhos na yung ulan. Ni hindi ko pa nga na-stop or finish recording yung ating Strava ride.
Aray ko, saktong-sakto mga papi pag-uwi natin. Eto, tsaka lang umambon. Yan, successful yung ride natin kahit mga 1 hour siguro, mahigit isang oras. Nag-ride out tayo ng mga past 12, siguro mga before 1. Tapos, ay, kakauwi lang natin. Ngayon lang tumutulo yung ambon. Na-survive natin yung ride ngayon. Doon kasi sa bandang likuran ko kanina, talaga napakadilim na. Dito nga hindi pa gaano eh. Pero doon sa kanina pinakita ko, medyo madilim talaga. Ito pala yung info ng ride natin ngayon. Ayan. So medyo maikli lang. Ikot pa sana tayo hanggang sa may Bonuan. Pero ayan, dahil nga hindi medyo maaraw or hindi maganda yung panahon, minabuti na natin mag reroute para hindi tayo abutan ng ulan. Hassle kasi pag nabasa yung bike, nakakapa-maintenance ko pa lang naman yan. So yun lang mga papi, kita-kita ulit tayo sa next video. Peace out.